Magandang araw guys. Dito tayo ngayon sa park. Ayan po. Ayan. So ngayon po ay araw ng linggo po. Mga kabakal, andito ako ngayon sa park. Nagtatambay lang. Day off namin. Yan. Sa mga nagtatanong po dyan kung ilang araw po yung day off namin dito. Tatlong araw guys. Kaya tatlong araw kang hayahay pag walang overtime. Ayan. So andito po pala ako sa Northern Ireland po. Sakop pa rin po ito ng United Kingdom. Ayan mga kabakal. Napakaganda po dito ang lugar na to. Napakatahimik. Yan po. Ayan. Sa mga nagtatanong po pala tungkol sa kung pwede daw po madala yung pamilya dito sa U K kahit di pa residente, kahit di ka pa residence dito, pwedeng pwede po. Yan mga kabakal, pwedeng pwede. Under dependent visa po. Dependent visa. Ayan. Kahit di pa po kayo ano dito, uh, permanent residence, ano po, pwede nyo pong dalhin dito yung asawa at anak nyo. Ayan. Sa mga anak naman po, kailangan po under eighteen years old po, eighteen years old below. Ayan. Pwede, pwede nyo po dalhin yan dito sa U K. Ayan. Yung mga pag-aaral lang po ng mga bata dito, mga kabakal, libre naman po. Ayan, libre po yan. Kaya wala na pong iisipin dito na ano sa pag-aaral. Kaya pwedeng pwede po makapagtrabaho dito yung mga asawa nyo pag dinala nyo dito. Yan, gaano nga ba katagal yung process ng papel ko mga kabakal? Ang tagal po ng process ng papel ko ay inabot lang po ng kulang-kulang ano lang po, three months. Opo. Kulang-kulang three months lang po, gawa ng kumpleto na po ako ng requirements. Meron na po akong yung pinaka mahalagang requirements papunta dito sa U K, ang U K V I I E L T S O V I or O V I E L T S. Ayan mga kabakal. Yung po ay requirements po sa pagkuha ng visa mo dyan sa Makati sa Pilipinas, sa V F S po. Ayan. And then may kailangan meron din po kayong C O S or yung tinatawag natin na C O S. Ayan. Certificate of Sponsorship po na manggagaling po sa inyong magiging employer dito sa U K. Ayan, kailangan na kailangan po yun mga kabakal, bukod sa passport. Ayan. So Kulang-kulang three months lang po yung process ng papel ko. Yan, at nakaalis na po ako. Sa agency pala na nagpaalis sa akin guys, meron po palang processing fee doon, five hundred dollar po, five hundred U S dollar. Pero sa ibang agency po, wala pong ano mga kabakal, wala pong processing fee, libre po. Ayan. Yung in-applyan ko po na agency sa Facebook po ay nandito po sila naka-base sa U K, ang Conexus International po. Yan, search nyo lang po sa Facebook, Conexus International. Ayan. So sa kanila ako nag-apply, and then nung na qualified yung papel ko sa kanila kasi nagpasa ako ng resume, din yung mga documents ko. Nung qualified ako, in-, inano na ako ng ano, ng interview, in-schedule na ako. So nung interview, siguro wala pang one week nung natapos yung interview, may resulta na agad na nakapasa ako ng interview. And then na-recommend nila ako ng agency sa Pilipinas, sa ka-tie up nila sa Kawit, Cavite po, ang nine K International Manpower Recruitment Agency. Located po siya malapit po sa Kawit Local Mall po. Yun po yung landmark. Then may motor trade po doon. Sa taas po ng motor trade, doon po yung agency ng nine K International Manpower Recruitment Agency. Kaya ayan guys, applyan pa po dito sa agency namin. Yan, meron din po para sa mga babae. Kaya pwedeng pwede po mag-apply kahit yung mga babae natin dyan. Yan, mga, ah, drivers, welders, and barbers, housekeeping, yan. And marami pa pong iba. Kaya apply na po mga kabakal. Yan. Yan, makikisuyo na lang po, papalo na lang po ng page natin mga kabakal at pa-share po ng video natin. Maraming salamat po. Ingat pong lahat and God bless.